Good days guys, so pinayos ko ang ating Astig Smash at uh, nakaipit yung uh, kwan dyan, yung hose, then kulang sa tornilyo. Ewan ko bakit hindi na ibalik. So papayos natin sa kanya.
Ang ganda nung kanya, no? Trrrr, gawa ganun din, no? Bakit kaya? Gawa dito? Sa T-Max? Oh? Stuck yun, ha? Kumbaga, walang naman binabagong kwan, eh, no? Pero dahil dito sa kwan, ha? Brrrr, kwan.
Yan, nagkaka-vibration.
Ito?
Oo. Yung matandang tunog. Yung ulit.
Alright guys, so what's up, what's up guys? Andito ako sa may kwan, ano, Gasan. So nagpagawa ko dito kay uh, SaTor. Ayan si SaTor, ayan yung mekaniko. Tor, thank you ha, kasi inayos niya yung ating uh, motor. Ayan, yung Astig Smash natin.
Ayos.
Maraming salamat, napakabait. Punta lang kayo dito, magpagawa lang kayo ng motor, uh, magpapayos kayo at uh, sasabihin naman niya kung kaya niya o hindi. Yan. So ito, si Astig Smash, pinalitan na ng uh, carb. So buti may extra siyang uh, karburador. So maraming salamat, napakabait na tao. At punta lang kayo dito. Ah, ayan, tapat lang ito ng uh, Gasan Municipal Cemetery. Ayan. Okay, so guys, ah, uh, punta lang kayo dito. Hindi ko naman sinasabi na pagawa kayo na, uh, depende sa inyo, ano. So sa akin, satisfy ako sa kanya. Okay siya gumawa. At uh, matagal ko na siyang kilala. So maraming salamat sa kaibigan natin. Thank you, SaTor. Ingat ka palagi. God bless. Punta lang kayo guys dito. Hanapin nyo lang siya. Alright, let's go.